Taludtod sa araw na ito, ika-17 ng Disyembre taong 2023. Juan Kapitulo 4, 24. Upang maging isang tunay na mananamba ng Diyos, dapat nating sambahin siya, sa espiritu at sa katotohanan. Dapat siyang sambahin ng ating mga espiritu; ang tunay na pagsamba, ibig sabihin, ay dapat magmula sa panloob na sarili, mula sa puso at isipan. Ito ay hindi lamang panlabas na mga ritual. Ngunit ang tunay na pagsamba ay dapat ding kaayon ng katotohanan at kalooban ng Diyos gaya ng isiniwalat sa atin sa Bibliya. Panalangin. O walang hanggang Espiritu at lumikha ng lahat ng mga espiritong nilalang, ang aming mga espiritu ay nananabik na sambahin ka, makilala ka, at purihin ka sa iyong dakila, hindi maunawaan na kaluwalhatian. Nais naming sambahin ka mula sa isang tunay na puso at isang dalisay na pag-iisip at gawin ito alinsunod sa iyong katotohanan. Ipagkaloob mo sa amin, idinadalangin namin, ang aming kahilingan, at gawin mo kaming higit na tunay na mga mananamba sa iyo. Amen. Maging unang maabisuhan sa susunod na talata sa Biblia. Paki-like, share, comments at subscribe. Salamat. Pagpalain ka nawa ng Diyos.